hi guys yung bago kang ligo pero wala kang suklay ito ayoko muna mag suklay na Tuyuin ko muna yung buko kasi sobrang init tingnan mo yung buko ah, basa pa maya ko na suklayan ayan ito muna kami magtambay sa labas ayan Hi, Pork Hi, Chop. Hi, Chop. Ay, nalaki. Come on, come on, laki. Ay, laki, laki. Hi, hi. Hi, guys. Yay. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan. Kapal kasi ng buhok ko. Tapos nag pag ano. Nagbasa pa rin yeah. ng suklay. Ayan, ha? Yan na, madami na naglaglag. Kasi naglagan, ang dami. Oh my guys, ang init na yun. Okay guys, that's it. Bye bye. Yan ang isa. Alam nila na ano eh. Nakabinsa ko kaya na ma maaligid. Laki, come on. It's hot. Come on, come on. Come on, it's hot. Baby. Come on, mommy. Come on now. It's hot. Come move a little bit, chap. A little bit itong dalawa mo um, nag si ano ho na sa akin chap move move the brother and the other side ayun na guys yung dalawa uh mm, yun kabalaan okay bye bye god bless everyone okay, why nag away na